Kuha sa dashcam video ang motorsiklong ito na binabaybay ang kahabaan ng Buntun Bridge sa Barangay Buntun, Tuguegarao City, Cagayan, alas dos trenta ng hapon nung Linggo, November two. Pagkalagpas ng motorsiklo sa tulay, bigla na lang itong inararo ng kasunod nitong pick-up. Sa lakas ng pagbangga, tumilapon ang labing-walo anyos na babaeng angkas ng motorsiklo at nagulungan pa ito ng pick-up. Nagdire-diretso ang sasakyan at nakaladkad naman ito ang motorsiklo maging ang twenty-six anyos na lalaking rider ng motorsiklo. Tumigil lang ang pick-up nang tumama ito sa likurang bahagi ng isang sasakyan. Lulan ng motorsiklo ang magkapatid mula sa Enrile, Cagayan na papunta sanang sentro ng Tuguegarao City, Cagayan. Wala namang tinamong sugat ang singkwenta y kwatro anyos na driver ng pick-up na isang retiradong sundalo.
Ah, according to him, sir, hindi po niya napansin na may sasakyan po doon sa harapan niya.
Nagtamo ng malalang sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang dalawang sakay ng motorsiklo.
Ah, yung driver niya, sir, ay nakalabas na po sa hospital. Itong isa, yung backrider po niya ay nandun pa din po sa Cagayan Valley Medical Center po natin. Stable naman po, sir.
Nasa kustodiya na ng Tuguegarao City Police Station ang driver ng pick-up. Desidido naman ang pamilya ng magkapatid na kasuhan ang driver ng sasakyan. Samantala, sinuspindi naman ng Land Transportation Office o L T O ng siyam na pung araw ang lisensya ng driver ng pick-up at pagpapaliwanagin din siya kung bakit hindi dapat tuluyang kansilahin ng L T O ang kanyang lisensya. Cesar Galasi, R N G News.